Medyo marumi pa rin. Pero okay na. Medyo basag pa sa may ano.
Ano, mahirap yung trabaho natin. Iba-iba.
Oo.
Oo nga.
Iba-iba nga siya.
Oo, sa stanza iba.
Hindi kasi nag, nag-ano kasi ito sa babae eh.
Sa chorus iba. Kailangan talaga marunong babae. Pagka, pagka,
Another three minutes.
pakinggan natin yung mga kasama natin.
Kaya may mag mag-join hirapan na naman siya.
Di ba galing sila sa ano?
Sa klaseng ano, tono eh.
Sa, oh, pagdating ng chorus,
Sa klaseng ano, tenor ang ginagawa natin. Sa chorus iba. Tapos iba rin doon sa
Ah, ah.
Pero pag ano lang po yan, sikreto lang po niyan.
Yung normal na tenor,
Pagka,
octave pa tuloy.
sa mga first song, pagka unsure kayo pagpasok ng chorus, ano muna kayo? Parang tahimik.
Minsan kasi kapag hindi ko matulo, marinig yung boses ko, mahahila ako sa ibang boses.
Parang ano muna kayo ba? Hanapin niyo muna yung ano niyo, tono, before kayo pumasok.
<laughs>
Magkakatabi naman tayo.
Kasi talagang from high, hindi po talaga maiwasan din yung pagdating sa chorus, sa
Baka nga dito ka lagi.
Taas.
sa
Oo,
Kaya
nangyayari talaga yan.
hindi kaya nag-join.
Ngayon lang kasi ano naman, yung sabi ko silid lang.
So para maiwasan po natin yan sa actual, ilipsin nyo na lang yung part na yon.
Tama, kulang kami sa trabaho.
Tapos saka kayo bumawi sa ano, pagka-ready na yun.
Kasi habang
Kita kita, hindi ka sumasali.
habang nakahiga ako doon, nakahilig ko, parang boses lang ng mga babae yung narinig ko. Wala talagang tuloy yung lalaki. Sabi ko nilbi, parang, parang
Ay, dalawa ng bass.
Kulang talaga.
sasali kaya ako.
Hindi mabuti sumali ka.
Hindi, uh, uh, tatlo kami. Tapos yung isa, umuwi lang.
Lagi ka lang dito.
Wala sa
Dire-diretso ba na bro?
Kaysa matutulog, oh, kaysa matutulog ako,
Kailangan pala talaga aware ka dito.
ano
Pag biglang pasok, mawawala ka.
Jason, Jason, Jason.
Yung sa voicing po ng alto at tenor, tentative po yun. Baka sa, try namin if may time kami mamaya ni Kahal,
Kailangan talaga ng ano,
Hmm.
ayusin. Kasi papakinggan namin yung kabuuan sana rin.
Kaya na hindi masyadong maganda yung boses ko.
Pag maganda naman siya pakinggan, yung ginawa natin ngayon, siguro as is na yun.
Makuha ko ba lang sa pag kami pa lang pag
Pero kung nai-improve pa natin, baka mag-iba. So gagawa natin yan ng, ano, ng voicing. Parang guide na rin sa inyo. <clears throat>